Ito yung part 2 natin mga kabuhay OFW. Nag-check tayo dyan sa U1 at saka sa U2. Okay. Tapos dito naman sa B1 at saka sa B2, at saka sa W1 at saka sa W2. Bali, pangalawang check ko na siya, no? Binidyohan ko lang siya para makita nyo rin. At saka sa ground mga kabuhay OFW ay wala siyang grounded, no? Hindi siya grounded. Pantay naman yung continuity niya. At yun nga, nagtesting tayo nung part 1 natin ay okay naman siya kahit wala yung motor. Pero kapag kinunik natin yung motor, yung wire, doon na siya nagkakaproblema. No, ang ginawa ko dyan ay nagpalit muna ako ng isang contactor, no. Pagkatapos ko naman na pinalitan, tsaka ko na siya kinunik yung anim na wire dyan. At yan na nga, ang amperahe niya ay nasa 13. Bali, mababa pa lang yung amperahe niya kasi isang wire lang yung nakaklamp dyan. Tapos ay i-check natin yung amperahe doon sa nameplate ng motor kung ilan ba talaga, no? Bakit mababa? Yun na nga, kasi nga isang wire lang. Kapag dinalawahan natin yan, tataas din yan. Kabali ang amperahe niyan mga kabuhay OFW ay nasa 33 amps. Tapos ay yung sa ano naman, sa kilowatt niya ay nasa 15 yata yan kilowatt niya. Malaki talaga yung motor. At yun na nga mga kabuhay OFW, medyo marumi dyan kasi nga open yung area dyan. Yung alikabok talaga, kahit anong linis natin, babalik-babalik talaga siya. Obserbahan lang natin yan. Siyempre testing pa naman yan. Pagkatapos saka natin na linisan, you know. At antayin lang natin din yung blower niya kung gagana ba. Kasi hindi pa naman siya na gumagana. Kita mo naman yung isang contactor doon sa taas, you know. Katabi ng mga fuse. Kapag umano na siya doon, ibig sabihin yon, bumao na siya. Ibig sabihin ay gumana na siya. Okay? Mahirap talaga dyan sa area mga kabuhay OFW, kahit gustuhin ko man talagang linisan, wala.